Ero. Ang ikatlo ay Ere. Ero. Ang ikaapat ay I. Ero. Ang kahulugan ay Kayari. Kayari. Ang unang letra ay E. Jesus.
Ang unang letra ay E, Jesus.
Ang ikalawang letra ay N. Nazareno.
Ang ikalawang letra ay N, Nazareno.
Ang ikatlong letra ay R. Rex na lubos.
Ang ikatlong letra ay R, ay tinatawag natin Rex.
At ang ikaapat na letra ay E. Buktot. Ari ninyong mga Hudyo!
Ano? Nababaliw ka na yata? Ari namin yan? Samuel, ari daw natin. Lubusan mo kaming pinapatawa. Ang taong yan, ari namin. Ah! Alisin mo na dito yan, dito. Umalis ka na!
Nang gayon ang itinulak ng ministro ni Poncio Pilato at ito'y pinalayas. Ngunit sa sama ng
Ay, umusok ka dyan, King. King, patrasin mo sila, oh. Nakagitna na, oh.
At ang inihayag, ganito ang kanilang ginamit kay Jesus Nazareno.
Oh, patrasin mo pa, oh. Gugulong ulit si Janjan. Gugulong si Janjan ulit dyan. Iikot si Janjan dyan.
Mamaya matatamaan kayo dyan, bata. Kasi matigas naman ang ulo niya eh. Biglang may aano dyan eh. Biglang may aano dyan.
Hindi ka pa urong. Ulo mo.
Harangan mo nga dyan, King King.
Wala na, ako na lang.